Kapag ako po ay nanalong kapitan dito sa ating barangay, marami po akong magiging project. Ang kauna-unahan ko pong magiging project, ipapagawa ko po ang bahay ko. Bakit kanyo? Para naman kapag binisita niyo ako sa aming tahanan, eh maganda at presentable. Hindi po ba? Ang pangalawa ko pong magiging project, bibili po ako ng magandang sasakyan. Bakit kanyo? Para kapag kailangan niyo ang tulong ko, madali ko kayong mapupuntahan. Hindi na po maglalakad ang inyong kapitan. Ang pangatlo ko pong magiging project, bibili po ako ng bagong cellphone. Yung latest po, iPhone 15 Pro Max. Bakit kanyo? Para kapag ako'y tinawagan nyo or kaya'y tinext, madali ko po kayong ma-replyan o masagot dahil latest po ang cellphone ng inyong kapitan. At ang pang-apat ko pong magiging project, ipapagawa ko po ang ngipin ko. Ipapabrace ko po or kaya ipapa-veneers. Bakit kanyo? Para naman kapag ngumiti ako sa inyo, maganda at hindi ngiting aso. Kaya sa darating na halalan, huwag niyo pong kalilimutan. Dating malakas mamulutan, ngayon ay manunungkulan.
Nandito na ang ating pag-asa.